Hawak.
Hawak ate. Hawakan mo. Hawakan mo mabuti.
Ayan.
Wow,
Ito, tapos mo kay Baby Jen.
Pauwi na kami, guys. Puti ng ngipin ko, ah. Kung ano pa yung
Mo kay Bibi.
Kung ano pa yung sira ko, yung
Yung maputi.
Nga. Wala!
Wala. Bukas pa to.
Sino nandyan?
Ano, si
Nagpaalam ba kayo? Nagpunta kayo doon?
Hindi, ta, no. Si Froilan lang agad.
Hindi kasi! Church! Magcha-church sila!
Nagcha-church sila. Hinatid na namin, kala namin ano sila na. Yung pala hindi. Wala daw si teacher eh.
Uy.
Baba.
Baba, baba, baba.
Baba, baba.
Wait lang, paparada na.
Baba. Baba, kuya.